Magandang araw, mga ka-TH. Inuman tayo ngayon sa pagdidikod ng ating mga sign na ating na pinadala sa ating mga ka-TH. At kumpirmado, mga ka-TH, ito ay nasa labas ng tunnel. So merong tunnel na nakita ni ka-TH. Susuriin natin, no? So base sa akin, ka-TH, sabi ko sa kanya, yan na direction at yan na direction at yan na direction at yan na direction. Sinabi niya ay lahat ng direction ay tunnel. Pero itong isa, ito pala hindi talaga tunnel. Yung tatlong direction ay tunnel. No, so yan na direct green, ito daw yung sa tabi ng sapa ay nakuha daw ng giveaways. So dito sa tunnel na to, ito mga tunnel to, tinuturo na maraming entrance na tunnel or kuweba. Ito ay kuweba or tunnel. So ito na stone map o stone ay nagtuturo kung saan ang tunnel. So panoorin natin ang video, mga small deep hunters, para kung ano ang masasabi nyo na ito raw ay isa sa mga tunnel dito ay isa, sabi ng matanda na nakatira dito ay ito daw ay ginawang hospital ng mga Hapon. So panoorin natin kung gaano ba ito kalawak ang kanilang tunnel or kakuweba sa makikita natin sa video. Tara, ating silipin.
Nga wala ninyo makita. So kini siya, mga ka-treasure, gisulod nako ni siya sa ilalom, pero wa na, di na ko makasud dito pag-ayos sa ilalom kay natambakan naman siya. Tambakan na siya og marking. Tapos wa ta kabalo og naa diha gibutang, gitambakan dayon. So di naman nato masulod kay sulod na ako ganiha, maipit naman akong ulo, akong lawas maipit na. Lawom pa ni siya, mga ka-treasure.
So nisud ko diri gaina. Ako nang isulod didto. Di na gid nako makaya pagsuksok didto, no tuyok ana. Wala na na siya tambak. So di na lang ta kutob. Di gid makaya kay apa-hapa magbasa man ta. High grade din sa una day.
Ni wis.
Ko ni bawis. Margaho.
Wis gini siya na.
Kani ang ilang mga wis sa ilang bina. Pero na gyapon ni sulod. Sa man tayo dag sampulay.
Mi sa banga, guys. <sighs> Balik na pud mi.
Balik mi sa ikaduha nga bangag, guys. Kay naa day maong bag nabilin.
Yeah. Wala.
Kana. Up na, up na, up na. Ta, basta. Pag man isa, guys, pat dako. Kini. Okay na. Yeah. Balik ta, balik. Si mga bangag diri sa kilid. Sa ilalom. Tambakan magyuta. Kini nga yuta ang pinaka kuan ni. Habwaonon.